Magandang araw, mga kababayan. Talamak na korupsyon sa Pilipinas ay nakarating na nga po sa ibang bansa, kagaya ng South Korea. Pinatigil po ng South Korea ang pag-uutang ng Pilipinas. Nako po, mga kababayan natin, bilyones pa naman ang gustong utangin ng Pilipinas at ito daw po ay gagamitin para sa infrastructure project. Yung problema, ito po, no, yung sumasabog na isyu ngayon, ang matinding korupsyon sa infrastructure project, kasama po itong mga maanomalya na flood control. Pero kagaya ng inaasahan po natin, dinideny po ng gobyerno ng Pilipinas na sila po ay nangungutang sa Korea. Tandaan niyo po kung saan ay nagbiyahe po, mga kababayan natin, si Bongbong Marcos sa Pilipinas, sa Korea, South Korea, no? Nagbisita po ito. So alam natin na yun naman talaga yung kanyang purpose. So ngayon pilit dinideny. Okay.
Daw ay kinakancel na muna nila yung loan na 28 billion, ano, 700 billion won. Ano po ang tingin nyo dito?
Well, nakakahiya yan sa atin dahil isa sa mga nagbibigay sa atin ng mga ODA loans, yung pagpapagawa natin ng kalye, mga tren, ay Korea. No? But since sabi nila na ayaw na nila magpahiram or ano muna, suspended muna yung pahiram dahil sa corruption, nakakahiya yan dahil ibig sabihin nakikita nila itong mga nangyayari sa DPWH at pag nagpahiram sila sa atin, tapos may ganitong corruption, mawawaldas yung pinahiram na sila sa atin. So embarrassing for us, no, as a country.
Paano ngayon yun, sir? Yung infrastructure projects itong mawawala ng pondo, paano natin yan popondohan ngayon?
Yan ang isang challenge rin dahil malaking bahagi ng gastusin natin dito sa budget ay
So ayan po, mga kababayan po natin ha. Okay. Narinig po natin, mga kababayan, sa balita ha. At yun nga po, ngayon ay napakabilis po yung kanilang response sa sinasabi na hindi daw po nangungutang ang Pilipinas sa South Korea. No, hindi daw po ito nangungutang. So, yan ang inaasahan natin, mga kababayan, ay pilit nilang idideny yan. Pero napakatindi kasi ang korupsyon. Nakita nyo naman, mga kababayan po natin, oh, na talagang limpak-limpak na pera yung mga nakalatag sa lamesa nitong mga involved. Ngayon, sabi nga ni Bongbong Marcos, hindi daw po siya naniniwala na yung kanyang pinsan na si Martin Romualdez ay involved sa maanumalyang korupsyon dito po sa flood control. Eh siyempre, kagaya ng inaasahan po natin, no, ilalaglag ba ni Bongbong Marcos si Martin Romualdez? And titignan po natin, lalong-lalo na po, mayroon ng investigative body itong si Mayor Magalong, mga kababayan po natin, no, pamumunuan niya. At ako naniniwala na hindi po ito, no, pagtatakpan ni Mayor Magalong kung sino man yung mga involved dito. Tingnan natin. Marinig mo po sa Executive Secretary ng Presidente na normal lang po yung nangyayaring korupsyon.
Ibang klase, mga kababayan po natin. No? And now, sinasabi ni Bongbong Marcos na hindi siya naniniwala dahil posibleng ginagamit lang daw po yung mga picture-picture, no? Pero alam niyo, mga kababayan po natin, ha? Paubaya po natin yung pagdidesisyon sa taong bayan. Kasi ako naniniwala po na yung tao ngayon, nakikita po nila yung nangyayari sa ating bansa. Kasi kung gagawin na lang natin yung new normal, ang baka new normal ang corruption. So, anong mangyayari sa ating bansa? Ano pa yung madadatna ng mga susunod na henerasyon? Imagine mo, ang gobyerno natin po ha, hindi naman na, sabi nila sinisiraan daw natin ang gobyerno. Hindi po, hindi natin sinisiraan ang gobyerno. Dahil ang gobyerno is ang taong bayan. Yung mga nakaupo dyan sa pwesto, yan si Bongbong Marcos, yan si Martin Romualdez, mga kongresista at senador, empleyado lang po yan ng taong bayan. So yung gobyerno ang taong bayan, so paano natin sisiraan? Ito po ay tinutulungan lang po natin na ma-expose kung anong katotohanan dahil gusto natin magkaroon ng pagbabago, no, na maitigil na ito. Kasi nasayang yung sinimulan ng nakaraang administration eh. Nandiyan na po yung PACC kung saan ay mayroong isang investigative body na nag-iimbestiga sa anomalya ng korupsyon sa ating bansa, no? Inabolis ni Bongbong Marcos. Ngayon, kung sino man yung mga magsasalita against sa corruption, ginigipit. Oh, ngayon, sa House of Representatives, tinitreten nila yung kumakanta, yung mga nagbigay ng pangalan na si Curlee Discaya, no? Although itong si Curlee Discaya is, o ang mga Discaya is involved naman talaga sa corruption. Hindi naman natin ma-deny yan, mga kababayan po natin. Dahil kitang-kita naman kung gaano sila kayaman, no? Pero napaka-importante po ang kanilang testimony, napaka-importante po itong mga pinangalanan po nila. Kasi ito po yung maging dahilan para maresolba ang korupsyon at mapapanagot itong nakikinabang, no, sa korupsyon, nakikinabang dito po sa mga substandard and ghost project, again itong mga nasa Bulacan. Pero hindi naman natin ginugusto na magne-name drop na lang yung iba, no, para lang may madamay. So kung may mga pinangalan ng kongresista, ang utos doon kay Curlee Discaya, dapat may pangalanan din ng mga senador. So, ginawa ni Bryce Hernandez, no? Pinangalanan niya si Joel Villanueva, pinangalanan niya si Jinggoy Estrada, pero agad naman po ito idininay ni Jinggoy Estrada. Siyempre, bigyan natin ng pagkakataon, no, na maimbestigahan ito. Pero dapat, huwag nila pagtakpan. Maging transparent po sila, no, sa mangyaring investigation ito. Pero ngayon pa lang nagsasalita si Bongbong Marcos, no, na hindi daw po siya naniniwala na involved daw po itong si Martin Romualdez. Hindi daw po siya naniniwala na yung kanyang pinsan, no, ay kasama sa anomalyang ito. So ngayon pa lang parang pinapalabas na ni Bongbong Marcos na malinis itong si Martin Romualdez. Pero sinasabi ni Mayor Magalong sa isang interview na ang tinutukoy na isa po sa kasabwat sa kasindikatuhang pagnanakaw sa mga flood control na ito ay si Zaldy Co. At naniniwala si Mayor Magalong na may mas mataas pa kay Zaldy Co. So pakinggan nyo rin sinasabi ni Bongbong. So ayan po ha, at sabi niya nga ngayon pa lang talaga no ay parang pinapalabas niya na na malinis itong si Martin Romualdez. So kung magpapatuloy ito sa ating bansa, no, ano kaya ang mga susunod na mangyayari sa sunod na henerasyon, mga kababayan po natin. Kaya tama po yung panawagan ng PDP, no, na bumuo ng People's Congress, lumabas na at magpahayag ng pagkadismaya at ilabas niyo po ang inyong galit, ilabas niyo po, magsalita po kayo sa mapayapang paraan, no, at ipakita sa gobyerno na hindi na po katanggap-tanggap ang ginagawa ng gobyernong ito ni Marcos Jr. na dapat ay magkaroon ng pagbabago, no, at ibigay sa mga taong hindi magnanakaw ang pamumuno sa ating bansa. Ayan lang po yung ating update. Maraming salamat mga kababayan.